Magandang araw sa inyong lahat. Ito nga ang pinaka-latest na incident na nangyari sa isa nating kababayan sa Pilipinas kung saan nawalan nga ito ng pera sa kanyang bank account na nagkakahalaga ng one hundred fifty-six thousand pesos. Ang bangko nga nitong si Kabayan ay Union Bank. Ayon sa istorya nito, wala naman daw itong kiniklik na mga link o natatanggap na email galing sa kanyang bangko at bigla na nga lang nawala ang pera nito. Nagbabala nga rin at nagbigay ng tips itong si Kabayan kung sakali mangyari sa inyo ang ganitong klaseng insidente. At para sa detalye ng istorya nitong si Kabayan, panoorin natin ang videong ito.
Hack yung account namin ng worth one hundred fifty-six thousand pesos. Sa Union Bank siya. Ang nangyari niya ganito. Magkasama kami ng ate ko sa kwarto. Tapos, November sixteen, eleven thirty p m, nagugulat yung ate ko bakit may pumapasok na O T P sa kanya. Bali, dalawa kasi kami may access dun sa bank account. Natulog na siya nun, eleven thirty. Nabawas namin yung fourth, una one thousand eh. Tapos naging fifty thousand. Alam mo yun, nabawas siya without us na pinipindot yung O T P. Bank account siya under Union Bank Business Banking. So, hindi siya regular. Siya ay pa for S M, S M E. Pagka November seventeen, nireport na namin siya kaagad. And then, yung laman nung, nung bank account na yun, nilipat ko kaagad dun sa isa ko pang Union Bank Business Bank account. And then, nagtataka kami ng ate ko na paano na-access yung account namin na maraming layer yun eh. May layer of security yun eh. Tapos, nag, nag-proceed yung payment. Nag-proceed yung bawas ng transaction. Right after na, na nabawas ng transaction sa akin na worth fifty-one thousand, paano po nangyari? Bakit? Paano na-access yung account namin? Wala naman kami binibigyan ng O T P. Like, we don't have any idea. Recommendation nila is magpalit ng password, magpalit ng account access, magpalit ng contact number na nakakonected sa bank account, which we did right away. So, pinasa din namin siya ng Monday the same day. Ang eksena, hindi ko akalain, mauulit siya. And this time, yung one hundred four thousand something. Nangyari yun six A M eh. Eh kami ng ate ko, magkasama kami sa room. Na- nakita ko kung paano nangyari and everything na, alam mo yun, pumapasok yung O T P sa, sa text sa kanya. Tapos, hindi niya pinipindot, nagugulat siya na bakit, bakit may pumapasok na pumapasok ng O T P. Tapos, hindi namin tinatransact, nagpo-proceed yung transaction. seven A M, pumasok na agad kami sa Chicken, tatawag-tawag na kami, paano nangyari, bakit ganun, ganyan, ganyan, ganyan. Monday, fifty-one thousand, Wednesday, one hundred four thousand. Sinong hindi maiiyak? Sinong hindi magpapagod? So, what I did nung Wednesday, iyak ako nung iyak nung sa sa table ko. That was the first time na nag-breakdown ako dito sa, sa bahay. Usual kasi breakdown ko guys, hindi dito sa bahay. <laughs> And then, nung, nung napagod na akong umiyak, that's when, nung clear na yung mind ko, doon ako nagsimulang tumawag sa Union Bank. Necessary precautions, ginawa na namin. Paano? Bakit? So, Wednesday, Wednesday ng gabi, medyo okay na ako nun eh. Nakauwi na ako, nakakatawa na ako. Ang iniisip ko lang talaga nun is baka maka-affect sa mental health ni ate. Kasi ako guys, kaya ko. Kaya ko yun, kaya kong bumangon. Ang dami, ang dami ko ng losses, ang dami ko ng mistakes sa business. Pero wala guys, nahack talaga kami. Part ng process. <laughs> Thursday, so I decided na kailangan ko nang mag-function. Kailangan nang may mangyari na siya. Kasi yung trabaho ko, hindi naman siya tumitigil kapag wala naman siya pakialam kung anong emosyon ko. Thursday pala, pumunta din ako sa Union Bank. Doon sa Union Bank, sabi nung, nung parang nag-assist sa akin, sabi niya, "Ma'am, paano nangyari? Ganyan, ganyan." She wanted to ask the details. Pero ako, syempre masakit pa. Nangyari siya Wednesday. Thursday, I decided na I wanted to redeem myself. Kung kahapon is the story is me crying, this time, this is my redemption. This time, mas stronger. This time, alam mo, mas someone na mas, mas matapang. I told mom, sabi ko, "Ma'am, today is redeeming day po. Iniyak ko na po kahapon yung dapat kong iiyak. Ayoko na pong mag-dwell ng details kasi masakit pa. Pero hindi po pwede kasing tambayan <laughs> yung sakit. Kailangan ko mag-move on kaagad kasi madami pong umaasa ng lakas ko." Then she told me, parang niremind niya ako. Sabi niya, "Ah, kaya pala yung business mo, ma'am, is Shikan. Teshika." Mm. Friday, tumawag ako. Tawag ko, parang I was advised na mag-antay na lang. Alam mo yun, parang wala silang binibigay na lead time. Wala din silang binibigay na time frame. Parang they were just telling me, "Ma'am, pasensya na po. Ma'am, sorry po. Ma'am." Wala. Gaya kong nakaranas ng panghahack. Unang-una guys, gawin niyo is, the moment na hack kayo, ilipat nyo agad yung other resources nyo, yung other natitirang pera nyo, dun sa other bank account nyo. Second, i-report nyo siya kagad. Right after. Huwag nyo nang patagalin. I-report nyo siya kagad sa customer care. And third, ito yung pinaka-important. Since kami is under business banking, isisi nyo po yung B S P, Bangko Sentral ng Pilipinas. They have customer care na yung mga underwatch nilang mga uh, financial institutions, kailangan magbigay kaagad ng or maayos na kung paano nila isosolve yun. So, pagdating ng Wednesday, nawalan agad ako ng online banking access. Pina-freeze kaagad namin yung account. Wag na wag na wag na wag na wag nyo kalimutan isisi yung B S P. Lalo na alam nyo wala kayong napipindot na links, wala kayong Alam niyo yun, hindi sa inyo yung mali. Doon sa report namin sa B S P, Bangko Sentral ng Pilipinas, nagkaroon kami ng reference number. So, kung hindi man siya mababalik sa amin ng Union Bank, at least meron pa rin kaming laban. Kasi meron kaming reference number ng B S P eh. Hmm, anong araw ngayon? Tuesday. So, kausap ko pati yung relationship manager ko. Tapos, nagulat ako na merong malaking amount na pumasok sa bank account, which is around one hundred fifty thousand dun sa frozen account. Then I called Union Bank. Um, I would like to ask the, the status of my, my concern kasi nahack po ako, ganyan, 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 ganyan. And then, yung relationship manager ko po, binigyan po ako ng S S na ito yung laman ng account ko. Sabi ko, bakit may one hundred fifty? Eh, hindi pa naman ako ina-update that time ng Union Bank. Nung nabalik na yung pera ko. Then they called, ah, ma'am, ito pong blah, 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 number, blue transaction number. Ito na po yung hack na account natin. Nabalik na siya no Friday. So, in good faith, nabalik naman siya. Pero itong lesson na itong one hundred fifty thousand na nawala. Una-una, I was able to handle my emotions. Main character yun. <laughs> Hindi ako nag-video nung galit ako. So ngayon, ngayon ako nag-video nung, nung tapos na. So, pwede ko na ikwento. Tuwa lang ako sa Union Bank na though hindi man maayos yung, yung communication nila, na hindi ako na-update kagad, na nabalik na pala sa akin, mayroong progress sa investigation, et cetera, et cetera. At least nabalik na siya sa akin. Nabalik siya sa akin kaagad ng within five days, five, three to five days lang. The power of prayers. Nung, nung lost ako, ito, nag-journal lang ako noon. All throughout the experience, gino-journal ko lang. And then dito, tinatanong ko na, bakit Lord? I realize, kaya pala, pinaparaan na siya sa akin now, is kailangan kong ayusin yung systems ko. Hindi naging biro yung stress, hindi naging biro yung anxiety, hindi naging biro yung emosyon. It's a roller coaster ride. Tapos parang, <sighs> when you start growing, when your brand begins making, alam mo yun, making noise, there's always be risk. So you need to be always stay alert and stay protected. And thank you for watching, guys. This is She, the cash yung simula sa six thousand pesos. And this vlog, this hacking incident, hindi ko inaasahan na magiging part siya ng one hundred days vlog journey ko. At kung umabot kayo sa point ng vlog na to, ito lang masasabi ko para dun sa nang hack sa amin. You can never put a good woman down. Kasi nga, di ba? Baka siya.
So yun, mabuti na nga lang at nabalik pala ang pera nitong si Kabayan. So ano yung mga lesson na pwede nating matutunan dito kay Kabayan? Unang-una, kapag nangyari sa inyo ang ganitong klaseng incident, i-report nyo ito agad sa customer service ng inyong mga bangko. Pangalawa, kung sakali magsasend kayo ng email sa inyong mga bangko, kung magko-complain kayo at ire-report nyo ang nangyaring incident na ito, ay mas magandang ilagay nyo rin sa C C ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Itong C C po na sinasabi natin, makikita nyo ito kapag nag-send kayo ng email. Bukod doon sa pinakang main address na ilalagay nyo, doon sa baba ng main address, pwede nyo siyang i-click as C C tapos makakapag-add kayo doon ng ibang email address. At pwede nyong ilagay doon ang email address ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At ito nga ang case sa bayan, ang kanyang bank account ay hindi nga ito yung regular na savings account na katulad ng savings account ng karamihan sa ating mga kababayan. Itong kay Kabayan ay business banking. So kung sakali mangyari sa inyo ito, kahit sabihin natin hindi naman business banking yung ating mga account, try na rin natin i-C C yung, ah, B S P. Baka sakali nabigyan din tayo ng reference number at mas mapabilis yung pagresolba sa ating mga problema. Dahil dito nga kay Kabayan, ang ginawa ng B S P ay parang kinulit nito yung mga financial, ah, institution na under ng B S P at nagtatanong nga ito sa ginawang investigation kung ano na ba ang nangyari, kung may solusyon na ba dun sa kanilang concern na natanggap na na-email ng kanilang mga client na nagrereklamong may problema dun sa bangko na kanilang ginagamit. At third, kung may natitira pang pera sa inyong mga bank account, ay mas magandang ilipat nyo na nga ito agad sa inyong mga other account para maiwasan nating malimas ang laman ng ating mga bank account. At ito nga yung pinaka-importante, wag na wag tayo magvi-video kung sakaling mataas pa nga ang ating mga emosyon dahil baka may masabi tayong hindi maganda. Katulad nga na nangyari doon sa previous incident kay, ah, Jenny Ballinger, kung saan nag-video nga ito at umiiyak and then later on na find out ng B D O na nagkaroon pala siya ng pagkakamali dahil sinabi nga niya sa kanyang video na wala naman daw itong naklik na link pero nahahawakan ito ng iba niyang kasama. So maganda itong example na binigay nitong si Kabayan para bigay ng awareness sa ating mga kapwa Pilipino kung sakaling ma-experience nga nila ang ganitong hacking incident. At kung nagustuhan nyo ang video ito at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga viral video at mga balitang O F W na i-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.